Boss! Tingnan mo, boss, ang ginawa ni Kalbo sa mga tiles natin, oh. Pinagbabasag. At, sa, at saka, boss, yan, yung bagong libor na yan, boss.
Ba?
Gala ng gala. Kaya na ko pa hinahanap.
Grabe ka ba, Isok?
Anong grabe ka ba, Isok?
Bumili lang ng tubig kanina pang utos ng utos mo eh.
Oh, eh, pinabubuhat ko sa'yo. Binasag mo naman yung mga tiles.
Hindi ko binasag yan. Binuhat ko.
Loko-loko yung bagong libor na yun, ah. Palagi na lang wala, papatanggal kita kay boss. Wala ka sa ayos para ka din si Dipo, ha. Sabihin ko, binasag mo lahat ng mga tiles na to. Ito. Hmm. Yari ka talaga kay boss. Alam mo na sakto lang yung tiles na gagamitin eh. Ito, may mga basag to. Pwede to. Tanggal talaga eh. Tama-tama parating si boss mamaya. <laughs> Puro gala lang ginagawa mong kalbo ka ha. Sumbong kita kay sir. Ako lang ito. Plus sa ayos eh. Kanina pa tawag ako ng tawag eh. Napakakuyakoy. Para pagka nakita ni boss yung mga tiles na yung basag, tanggal siya. Kalbo! Kalbo! Ano ka ba, pre? Kanina pa kita hinahanap eh. Kabago-bago mo, nangunguyakoy ka na kagad.
Bumili lang ko ng tubig.
Kapag uh, ganyan ka na ganyan, pre, sumbong kita kay boss.
Ang dami-dami na yung utos mo eh.
Kunin mo yung tiles doon. Kanina ka pa eh.
Bumili lang ako ng tubig.
Bisa mo! Gagamitin natin yon.
Saan ba banda nalagay?
Andyan sa loob ng C R.
Wala.
Babago-bago mo, pre.
Wala man dito.
Puro gala lang ginagawa mo. Sumbong kita mamaya kay boss. Alam mo, minamadali yung trabaho dito eh.
Kanina ka pa utos ng utos nga eh. Nauuhaw yung tao.
Labas mo dito yung tiles na yan at gagamitin dito.
Oh.
Labas mo dito. Oh! Ba't mga basag na yan? Ba't binasag mo yan?
Ito nga nalagay dito eh.
Mga buo yan dun eh.
Anong ba? Basag na ako?
Yari ka kay boss talaga yan. Bago mo eh. Yari ka talaga kay boss mamaya.
Anong yari?
Oh, yung mga tiles na yan eh. Mga basag na. Ba't binasag mo mga buo yan?
Hindi ko binasag, binuhat ko lang to. Sinutusan mo lang ko na kukunin doon.
Buo yan, nilagay ko doon.
Anong buo? Basag nga eh.
Yari ka talaga niyan. Oh, ayan. Ayan, boss. Tingnan mo, boss, ang ginawa ni Kalbo sa mga tiles natin, oh. Pinagbabasag. At, sa, at saka, boss, yan, yung bagong libor na yan, boss.
Ba?
Gala ng gala. Kaya na ko pa hinahanap.
Grabe ka ba, Isok?
Anong grabe ka ba, Isok?
Bumili lang ng tubig kanina pang utos ng utos mo eh.
Oh, eh, pinabubuhat ko sa'yo. Binasag mo naman yung mga tiles.
Hindi ko binasag yan. Binuhat ko lang doon.
Gawa ng libor, boss.
Ang dami pang kailangan sa labas na tiles. Pinabuhat ko lang sa akin yan doon sa loob.
Oh, gala pa ng gala yan, boss.
Panay reklamo eh. Kanina pa ako utos ng utos eh.
Ikaw na nga pinalit ko doon kay, kay Rudy Parot kasi yun, upo lang upo. Tapos,
Boss, uminom lang ako ng tubig. Kasi panay utos ng utos kanina pa eh. Papagod na ako eh.
Utos ng utos, sige, trabaho mo yung pre, labor ka.
assistant ka niya eh.
Kaya nga, uminom lang ako ng tubig.
Oo.
Oh.
Tapos binasag mo pa yung mga tiles, ano gagamitin natin ngayon?
Hindi ko binasag yan. Pinabuhat mo lang sa akin.
Ito na ba yung last box na, last box na Mga kailang piraso yan?
Oo, oh, yan na lang. Paano yan, boss?
Hindi ko binasag yan, boss.
Ano gagawin natin dyan?
Hindi ko binasag yan. Pinabuhat niya lang sa akin yan doon.
Maghanap ka rin panibagong ano. Ano dyan? Eh, mahirap yung kanya na nangangabasag yung mga tiles natin. Hindi naman natapos yung tra- trabaho niyo nan.
Sinasabi ko sa'yo, tanggal ka talaga, pre.
Huwag naman, boss.
Hindi mo ilang tiles to?
Eh,
Wala na, wala na tayong gagamitin. Wala nang gagamitin, boss.
hindi naman ako nagbasag yan, boss.
Pinapa-overtime ko pa naman yan para matapos na to, para makapagsukat na ng lalagay na ano dyan.
Grabe talaga to. Hindi, hindi ako nagbasag yan.
Bahala ka dyan. Nasabi ko sa'yo kanina pa, panay ang pangunguyakoy mo.
Boss, huwag naman, boss.
Mag magtrabaho kasi ng ayos para hindi ka mawala ng trabaho.
May pinapakain ako ng mga bata. Nagtatrabaho naman ako ng maayos, ah.
Eh kanina ka pa, hinahanap kita, wala ka.
Uminom, uminom na ako ng tubig kasi nauuhaw ako.
Tapos yung tiles, ginawa ko sa tiles, pinagbabasag mo.
Pautos ka dito, utos ka doon.
Saglit lang, saglit lang. Nasakit ang ulo ko sa mga assistant mo eh. Ano ba talaga ang nangyayari?
Eh boss, eh, wala sa ayos yung nakukuha nating labor, boss eh.
Ikaw kumuha ng labor mo.
Sige boss, ako kukuha ng labor.
Grabe naman to, boss.
Tanggalin na yan.
May pinapakain akong mga anak eh.
Eh dapat kung ganun may pinapakain ka, magtrabaho ka ng ayos.
Kanina pa ako papunta doon, papunta doon, utos ka ng utos. Wala namang ano, wala namang...
Pre, trabaho mo yung pre, trabaho mo yun.
Kaya nga,
Ano gagawin natin dyan, boss?
Eh, uwi na muna kayo. Wala tayong magagawa. Basag-basag na yung mga tiles na yun eh. Bukas na, bukas na.
Yan.
Maghanap ka na ng labor mo.
boss, wag naman, boss. Matatanggal talaga ako agad.
Wala. Eh, kaysa naman. Ilang, ilang tiles yan? Ang dami niyan.
Hindi naman ako nagbasag yan, boss eh.
Nakabasag.
Ay, sino nagbasag niyan?
Ay, sino ba talaga?
Eh, buyan doon nilagay ko sa loob ng C R. Ikaw, wala ka sa ayos, ha?
Grabe talaga itong baysok na to eh.
Gusto mo bang uh, ako mapasama kay boss?
Halika, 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 halika. Baka naman ayaw mo sa mga, nag- mga nagiging assistant mo, kaya nangyayaring ganyan.
Hindi naman, boss. Hindi naman, oh. Kailangan ko nga ho ng labor dito, eh. Kasi mahirap gumalaw ng mag-isa lang, eh.
Huwag na, bu- bukas na kayo magtrabaho, tama na muna yan. Huwag na kayo mag-overtime kasi wala na magagawa. Wala, basag-basag na yung mga tiles. Wala na kayo magagawa, bukas na yan. Eh, uwi na muna kayo.
Grabe talaga itong baysok na to eh.